Kafengyo, lahat na ng mga sigarilyas na pwedeng anihin, kukunin na natin lahat.
Ano, ang lalaki. Dito yun. Hmm.
Ay, oo nga.
Yung baba, oh.
Ay, masarap to. Gusto ko tong ganito ka, ano, ka, kagulang.
Hmm. Hindi lang magitan.
Masarap to. Hi! Good morning mga kafengyo. To this video, um, mag-harvest tayo ng ano, sigarilyas. Naka-ready ng ating supot. Let's go! Hoy! Nabuhay. Kaso walang langsa.
Wala pa nga malaylay damot taon.
Nasobrang tigid ko atoy siguro nabas, nabas.
Danom? Dalawang araw ko lang di dinidiligan yan eh.
Basa yung ano eh, lupa.
Ayan oh, wait. Ayan.
Yan mga kafengyo, lahat na ng mga sigarilyas na pwedeng anihin, kukunin na natin lahat.
Ano, ang lalaki. Dinadakkel lang.
Hmm.
Hanggang baba yan, oh.
Ano ba ba yan? Meron pa ba?
Oo, yun. Hmm.
Ay, oo nga.
Hanggang baba, oh.
Ay, masarap to. Gusto ko tong ganito ka, ano, ka, kagulang.
Hmm. Hindi lang magitan.
Masarap to.
Diyan.
Saan pa?
Doon sa pinakababa. Ayan, ayan.
Meron, hindi ko makita. Ah, ito.
Mm.
Grabe ha, hanggang baba ha.
Mm. Ito. Dito sa kabila, kunin mo na rin lahat yan. Ano? Mm. Mm.
Hindi ko nakikita kasi ang daming ano.
Ito, ito ba?
Ah, yung dahon niya sobrang green na makapal.
Mm. Dito ka rin. Dito. Diyan ka na dumaan. Ayan.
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 Green na green. Oh, dito pa nakasabit.
Ito. Ang dami mga kafengyo. Pakita natin mamaya sa mga ano natin yung basit sa yata.
Okay to. Sarap mo.
Ito. Hmm.
Ano sa baba?
Ayan o. Ayan.
Ay, ala. Hindi ko na nakikita.
Wala na.
Hindi dito.
Ay, ang lalaki. Wala mamaya kita na. Dito ka.
Nalulubog.
Ang bango. Ano yung mabango?
Kamatis.
Ay pala, kamatis. Ikot ko dun.
Napaanaapakan ko na eh.
Pengya oh. Yan. To, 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 to. Yan oh, ang laki.
Asan? Ah.
Ano? Ang laki naman yan.
Eh pa, hindi ko nakikita kasi ano, pare-pareho wala silang kulay yung buho daw.
Oh, wait lang. Oh.
Ito, ito pa oh.
Oh, punta na mo dyan.
Kunin natin. Oh, oh. Silipin mo dyan sa taas kung meron pa.
Puro ano,
Dyan sa anong kabila.
bulaklak.
Ito. Ito, ito. Ito, ito. Oh.
Ano mo na?
Ito, pitasin ko na to.
Oh.
Hmm. Oh.
Tinatago niya yung mga bunga niya. Sobrang green.
Hmm. Oh.
Ito mga KAFENGYO, oh. Ang nakuha ko. Ang dami.
Hmm. Yan na ba? Wala na?
Uh, I think so. Wala.
Sa susunod na lang yung iba. Inuunahan ka na ng mga daga.
Ay, meron pa.
Kuhanin mo na yan. Hmm, ito. Hmm.
Ay, wow! Ang hahaba. Bata pa sila. Bata pa. Pero ano, oh, saan?
Yung isa malaki. Kunin mo na lahat yung pwede dyan kasi ano.
Lahat pwede na to.
Oo. Pag ano.
Pakihawakan.
Hmm.
Ang ganda naman tong talong na to.
Hmm.
Oh, KAFENGYO, oh.
Wala, laki, ang haba naman ng talong na yan. Hmm.
Naging tako na.
Yung maliliit, wag muna. Para, yan, yung malaki na yan.
Ito. Ang laki, oh. Ano, nagsaringgay gidagan.
Hmm. Ito yung laki.
Oh, tignan nyo. Ay, kinain.
Grabe. Pwede pa yan. Doon nga yung ano eh.
Kinain ng ano,
Ito, may kinain pa dito na isa eh.
birurukong.
Yan, kunin mo na rin yan.
Nasaan yung kinain ng ito?
Yan, yan. Hindi yan birurukong.
Ano ay?
Ah, utot. Hmm.
Oh, kinain din, oh.
Hmm. Hmm. Kinakain nila kasi mababa. Hmm. Tapos yan.
Ito.
Ayan oh, yan.
Hindi kasi ano, hindi kasi matangkad tong mga talong ni KAFENGYO, kaya yung yung bunga niya nasayad sa baba, sa lupa, kaya yan, kinakain ng...
Hmm. Ano, ang lalaki oh.
Ito mga KAFENGYO nakuha ko, ang hahaba, ang lalaki.
Ganyan.
Hmm.
Yan oh.
Ito, kinain ng ano, oh.
Tara. Tapos doon naman tayo sa sitaw.
Sa sitaw naman tayo.
Hmm. Kasi ano dito mga KAFENGYO, medyo malambot kaya tayo na lang mamimitas. Ito.
Oh, ang ganda. Ito yung sinasabi nilang buklan. O yan, oh, mga KAFENGYO, oh, buklan.
Ito pa.
Baka may talbos pa yan daw kung.
Meron pa kaya lang. Lapit ka dito, KAFENGYO.
Ito, meron dito. Oh.
Ito. Bugum to lang natin.
Binabalot ng ano, yung mga
Binabalot na ng kababalaghan.
i-ano natin. Ano? Ito.
Ayan mga kapengyo, ito na yung na-harvest natin sa sigarilyas. Sitaw, tapos ano, bali meron tayong dalang karne dyan. Hihiwain natin para
Ito mga kapengyo yung problema.
mm, yan.
Kita nyo yung insect.
Nangitlog na sila dyan.
Oh, ang hirap tanggalin to.
Na, <clears throat> magluto na tayo. Ayan, naghihiwa tayo ng ano mga kapengyo. Gagamitin natin sa pakbet. Di mo na tilapia yung gagamitin natin. At eto. Kinuha si Kapengyo dito na ano mga kapengyo. Malunggay. Hmm.
Ito, ang dami.
Kadaming kinuhang malunggay. Hmm. Yeah. Iuwi daw niya. Tapos ito pakbet, iuwi din niya.
<laughs>
Ano ba yan?
Mm-hmm. May kinuha.
Ikuha mo na. Ikabil mo tasupo tayo.
May konti ako na kuha. Bulaklak.
Bulaklak.
For today, chief.
O, lagyan na natin siya ng mantika mga kapengyo.
Chef. Si Chef ano, si Chef uh, Kapengyo. Niya. Yan.
Siya ng kamatis para maganda yung kulay.
Yan, si ano natin, si Chef uh, Kapengyo.
Lalagay na natin yung kamatis mga kapengyo. Yun. Tapos mamaya isusunod na natin yung ano. Lalagyan na natin siya ng bagoong mga kapengyo. Oops, tama na muna yan para hindi maging maalat. Aray. Hmm? Dagdag. Yan. Simpleng ulam. Sa dito sa ano. Hindi na po noon.
Pangras ng dama. Oh.
Wow, ang sarap ng utong. Yung bukulan na mataas na tao pero mahiya.
Hmm. Siyempre. Para umibabaw yung ano. Yan, hindi mas matasabo ni. Hmm.
Wow, ang bango.
Ang ano.
Oh, ang bango, grabe.
Pag gali, pag ano, ang bilis maluto ano.
Yummy. Eh, luto mo pa konti, mas masarap.
Lagyan natin ng konting sabaw pa.
Sabaw.
Hmm, ito na yan. Hindi masahin. Uy.
Wow.
Grabe.
Humahalamuyak na yung bango.
So syempre mga kapengyo, ang panghuli nating ilalagay dito sa ating pinakbet ay boom! Yan, ang talagang isa sa magpapasarap sa atin. Talbos ng ano kapengya?
Malunggay at
Ano pa?
otong. Yan.
Ayan. Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Okay na.
Okay na.
Pray muna tayo.
Yes.
Lord, maraming maraming pong salamat sa araw-araw po na pinagkakaloob mo sa amin, sa pag-iingat po sa amin sa araw-araw, sa pag-iingat po sa aming mga pamilya at mga viewers, sa mga pamilya din nila po. Ingatan mo din po sila. Maraming maraming pong salamat, Panginoon, sa lahat-lahat ng blessings na pinagkakaloob mo po sa amin. Amen.
Amen.
Yon. Kain po tayo. Ito na oh. <laughs> Sigarilyas. Uy. Mm. Lagot.
Lagot ang diet mo.
Sobrahan.
Ang alin? Sobra ng alin? Luto?
Hindi. Sobrahan sa laki. May ugat na.
Hmm.
No.
Tumigas na.
Hmm. Ito naman yung talbos ng ay bulaklak ng malunggay.
Malunggay.
Hmm.
Uy, masyo.
Ma'am, eh.
Mm. Mm. Woo!
Mm.
Kaya mga kapengyo, talong.
Dito ka kaya na akong diyan.
Eh, palit kami mga kapengyo kasi
Oh. Ah, ako.
nag-iespadahan yung ano namin. Kamay namin. Yan. Iya! Ah, po na yung nagimasin. Uh, sana ba kayo?
Una-una makita kanya. Yan. Kain tayo. Masarap yung luto ni Kapenyo na pakbet.
Hmm. Iba talaga pag ano, mga kapengyo, may tanim ka talaga.
Mm.
Sa una, pag nagtatanim ka, parang mahirap pa. Pero kapag namunga na mga kapengyo, eto na yun eh.
Mm.
Ito na yung bunga ng ano, pag-aantay.
Mm. Sarap.
Kasi kapag ano mga kapengyo, talagang farmers ka, kailangan mo ng pasensya. Hindi pwedeng maikli yung pasensya mo dito.
Mm. Kapag hindi ka nagtagumpay sa una, try it again.
Sakto lang.
Mm.
Hindi siya matabang.
Hindi. Sakto lang yung, um, saktong-sakto yung timpla mo.
Sakto lang, no? Hmm. Hmm. Tigisa tayo.
<laughs> Ay, ang liit lang yung kinagat ko pero grabe. Ganito yung
So utol mga kapengyo, hindi talaga namin maaya.
nahiya.
Hmm.
Mm.
Kaya
Hindi pa sanay sa camera.
bibigyan na lang natin siya dito.
Mm.
Iuwian natin siya dun.
Iba pala yung lasa kapag bagong pitas. Sobrang tamis.
Hmm. <coughs>
Mm. Basi lang kami kagatong.
Sili. Sili.
Mm. Ito ang advantage na may tanim ka tsaka yung namimili ka lang.
Uwa.
Mm. Kasi ngayon mo inani, ngayon mo din iluto. Sobrang sarap.
Hmm.
Manamis-namis. Ang bulaklak.
Hmm. Ulam ka. Taba para tumaba ka.
Taba na ako. Al- alam niyo ba kape, mga kapengyo, yung talbos ng ano, talbos ng malunggay.
Lagyan natin ng sabaw.
Hmm. Talbos ng malunggay. Ang sarap. Masarap. Ito, talbos ng kamarunggay ito. Malunggay.
Kaya nagpapasalamat ako sa boss ko mga kapengyo kasi binigyan niya kami ng tatamnan.
Hmm. Kasi kung hin, kung ano, walang tatamnan, hindi namin nakakain tong mga to.
Hmm, true.
Sobr- mm, sobrang namimiss namin yung mga malunggay, ganun. Kasi dito, hindi sila nagtatanim ng malunggay. Wala kang mabili na malunggay sa palengke na dahon-dahon. Pero meron ata yung mga bunga, no? Meron ba?
Dahon at bunga hindi sila nagbebenta.
Okay, kasi hindi nila alam na ulam to.
Ano kasi to mga kapengyo, parang herbal ata sa kanila. Yung malunggay.
Hmm.
Nagtatanim din sila pero hindi ganun kaano.
Hindi nila inuulam.
Yung bunga kasi niya pinapakuluan nila.
Oh?
Hmm.
Yung hinog na.
Hmm.
Hindi ba ano yun na nasabong?
Hindi. Ubos ang kanin.
Usually ang kinukuha natin sa ano sa malunggay, yung dahon.
Hmm.
Pero ngayon trinay namin yung talbos niya. Mas masarap.
Dahon talbos parehas lang yun eh.
Magkaiba ala ko.
Hmm.
Magkaiba kasi tulad na lang yung kamuting ano, yung kamuting baging. Dito, hindi nila inuulam yung talbos, pero ang inuulam nila yung dahon niya.
Hmm. Kahit dun kila nanay.
Ano inuulam?
Talbos. Ay, dahon.
Sa Pilipinas, ang alam natin inuulam yung talbos, hindi yung dahon.
Talbos. Pwede yung dahon basta yung mura lang. Yung hindi pa habang ah. Naglalantaan yung sili ko.
Hmm, kaya nga. Siguro sa sobrang tubig yan kasi yung yung ano ah.
Um, hindi siguro. Dalawang araw na hindi nagdidilig eh kasi nalanta nga yun eh.
Eh, bakit yung yung tub yung bakit yung lupa ay mabasa?
Nalanta. Mm. Sa klima siguro.
Hmm. Ano bang sili yan? Yung maaanghang o yung pakbet?
Pangsigang.
Ay, pangsigang.
Mm, panigang.
Sarap pa naman yun.
Sarap mga kapengyo. Kanin. Wala nang kanin. Sipsipin mo.
Yung utong masarap siya kaso kukunti lang.
Luya. Andito yung sarap.
Hmm.
Ah. Oh. Grabe.
Mm, mag-ano ka? Mag, magdahon ka.
Kahit ganito lang yung ulam natin.
Mm.
Dinengdeng pakbet pero ganito yung pagkakaano niya. Mm. Grabe. Pag napunta ka ng Kailocanuhan, lalo na kapag sa mga probinsya mga kapengyo, yung bundok.
Sa bundok.
Dati kasi mga kapengyo, maswerte na kami kung yung ano namin, yung pakbet namin may halong isda, may halong karne. Yun, maswerte na kami. Kasi ang talagang pakbet namin sa lugar namin, lalo na sa aming mga hindi ano, uh, salat. Salat sa ano, mahirap ba mga kapengyo?
Hindi marangya ang buhay.
Oh, bagoong, bagoong lang talaga yung ano namin. Kinakapitan namin pagdating sa pakbet.
Pero, pero parang nasa city pa din kayo kasi hindi naman totally bundok sa inyo eh.
Hmm.
Pero kami, totally bundok talaga sa gitna ng ano, kabundukan. Walang, alam niyo mga katutubong ano, mga katutubong ita. Sila yung mga ano namin nun, kapitbahay namin. Tsaka umaasa lang kami sa ano, yung nakukuha sa ilog, yon na maisda. Kasi madalang kami napunta sa bayan.
Hmm?
Okay.
Wala nang kanin, no?
Hmm. Kulang?
Kulang sana eh. <laughs> Kalahating kaldero eh. Ubos. Buti na lang may mga saging tayo dito mga kapeng. Kaya ang sarap kumain.
Shout out po kay Mirna Changsion, silent viewers daw po natin siya dyan sa Camrose, Alberta, Canada, from Lingayen, Pangasinan. Ayan. Regards kay Kafengya. Ayan, maraming salamat po Ma'am Mirna at Melchor Changson. Shout out po sa inyo Ma'am Mirna at Melchor Changson. Yan, maraming maraming pong salamat sa uh, lahat-lahat ng suporta nyo po sa amin. Shout out din po kay Ma'am Marjo Bachango na lagi pong nakasubaybay sa ating mga videos. Yan, shout out po.
Shout out po kay Ma'am uh, Pasita Eliazar, kay Ma'am Sir Jesus Eliazar, kay Ma'am Rochelle Tejada at kay Sir Edwin Tejada, kay Ma'am Agnes Gabrilio at kay Ma'am Regine Emerald at sa mga sumusuporta po ng KAFENGYO Channel. Maraming maraming pong salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin. Bye-bye!
Bye-bye!